Manabik sa dalisay na gatas na espiritual. Ano yung manabik? Yung bata, kapag gutom yan, iiyak ng iiyak yan, ngangawa yan. Hindi yan titigil hanggat hindi mo nasalpakan yan ng gatas. Same thing, hanapin mo ang salita ng Diyos sa buhay mo. Hindi pwede, hindi ka makali kapag hindi ka nakakatanggap ng salita ng Diyos araw-araw. Hindi lang ito tuwing linggo, kundi araw-araw. Kala natin noon, tuwing Sunday lang dapat maalala si Lord. Hindi. Araw-araw. Tanong, tuwing kailan po tayo kumakain? Tuwing linggo lang ba? Tuwing kailan po? Araw-araw. Pag hindi ka kumain isang araw, nanghihina. Dalawang araw, manghihinang lubos. E pag isang linggo hindi ka kumain, latang-lata ka na niyan. Ganon din. Ang sarili mo, kailangan mong pakainin ng gatas na espiritual. At yan po ang salita ng Diyos.